Ah, kasi 'di ba ang Nazareno, 'di ba especially malapit na magpiyesta, ah, ang dami talaga nagkakagulo diyan, halos nagpapakamatay yung mga deboto diyan para lang mahawakan yung, ah, poon.
Yeah. Yeah. Imahen.
And talagang center of attraction sa buong mundo. And madalas din, diyan din lumalabas yung mga kritiko ng simbahan na idolatry ang Katoliko.
Yeah.
Ah, dahil nangyayari diyan sa Quiapo. Ano masasabi mo doon, Pads?
Uh, unang-una, uh, maliwanag pa rin naman ang tinuturo ng simbahan. Hindi, hindi tumitigil ang simbahan sa pagbibigay ng tamang katesismo sa mga tao ng pagsamba na tanging sa Diyos lamang tayo sumasamba.
Hmm. Yeah. Hmm.
Tayo ay nagbibigay galang, tayo ay nagbibigay ng respeto na sa mga imahe na ito na bilang ano bilang uh, ima, larawan ng Diyos natin na sinasamba natin.
Hmm. Mm. Mm. Hmm.
So tuloy-tuloy ang pagtuturo ng simbahan diyan. At pati sa mga kapatid, kababayan natin, kapatid natin, lalo na mga kadeboto natin.
Hmm.
Hindi naman ibig sabihin na hindi sila humihinto at hindi sila parang sumusunod, hihinto na tayo. Susuko na tayo.
Yeah.
Hindi. The church will continue.
Hmm.
The church will still uh, remain faithful to to her teaching na sa tamang katesismo natin.
Hmm.
No? Kaya nga tuloy-tuloy ang simbahan ng pagtuturo na yung sana tayo mga kadeboto na nakikinig, na makakarinig nito, na na ipakita natin hindi lang yung debosyon natin.
Hmm. Hmm.
Malaking bagay na pinapakilala natin sa buong mundo.
Hmm.
Ako po, naka, nakapagpunta na tayo sa ibang bansa para para harapin din yung mga deboto ng Nazareno, Singapore, sa U A E, sa Hong Kong.
Hmm.
So, at ito, marami tayong mga kab-, ka-, kapat-, kapatid na deboto sa iba't ibang bansa. Meron tayong international devotees.
Hmm.
Ito ay we have in U K, we have in Israel, we have in Asia, Australia, America.
Grabe. <chuckles>
Marami tayo. Pero ito lagi, na, lagi kong pinapaalala sa kanila.
Hmm.
Una, palalimin, patibayin, pag-aralan natin mabuti ang ating debosyon uh, sa Nazareno. Ibig sabihin, uh, magsimba tayo, makinig tayo ng salita ng Diyos, uh, uh, pag-aralan natin ang tinuturo ng simbahan tungkol sa debosyon, sa Nazareno, sa ating pananampalataya.
Hmm. Hmm.
So, palalimin natin ang debosyon natin. Hindi, hindi, hindi tayo dapat tumigil sa pagpapalalim nito. Pero, baliwala ang debosyon kung walang pagmimisyon.
Huwag natin kalilimutan.
Ganda nun.
Sabi nga sa Biblia, ang pananampalatayang walang gawa, patay.
Hmm.
Uh, so sana ta- ma- maalala natin na itong debosyon natin, at kahit na anong pang debosyon, kay Maria, sa Santo, Sacred Heart, Lourdes, lahat ng debosyon dapat magtulak sa atin papunta sa ating Kristiyanong misyon.
Hmm.
And that is, that is, I think, the real essence of every devotion.
Hmm.
Our devotion, our faith should always lead us to our Christian mission.
Wow. Amen. Kasi yan ni madalas kritiko, batikos, pero napakaganda talaga na i-catechize sa mga
Oo.
mga deboto.
Opo, opo. At sana pakiusap ko rin sa mga kapatid naman natin na nakaka- nakakaunawa na kagad, saka nakakaintindi sa mas malalim pa, mas mataas na na aral ng katesismo, ituro natin sa iba, ipakita natin sa iba.
Mm. Mm.
I-share, oh, use the social media.
Correct.
Use the now, no?
Oo.
This is the best time.
Oo.
Collaboration ninyo at ng simbahan. Sinasabi niyo nga po ninyo, no, na magagamit natin ito. 'Di ba? Sabi, channel of new evangelization din.
Amen. Gusto ko nga palang i-promote ang ating magagandang, uh, merch sa Merchiful and sa Shopee. At I would like to thank Merchiful team for creating this beautiful Catholic merch. So itong suit ko ngayon, katulad nito, Team Maria. Ayan, so kung nakikita nyo, uh, isa to sa ating mga merch na binibenta sa ating merchandise. If you will buy this kind of merch, katulad nito, itong t-shirt na ito, itong Team Maria, ay matutulungan nyo ako na mas mapatuloy ko pang magawa itong mission work na ginagawa natin, itong social media evangelization na ginagawa po natin. Dahil katulad po ng sinabi ko, lahat po ng ito ay may cost po ito. Your help in supporting me in this merch will help me to continue this mission more and more at makapag-invite pa tayo ng marami pang mga Catholic guests para mas ma-improve pa natin itong ginagawa natin sa ating online, uh, evangelization. And also, thank you so much mga ka-faith sa inyong mga dasal sa ating ginagawang mission. At sa mga interested na mag-avail ng ating mga Catholic merch, okay, katulad nito, itong Team Maria. Ilalagay ko yung link sa Merchiful Shop. Kung ikaw ay nasa abroad, pwede ka rin kahit nasa Pilipinas, yeah, Merchiful Shop, ilalagay ko yung link. Pero kung mas sanay ka sa Shopee, ayan, available din yan sa Shopee. So, ilalagay ko yung link sa taas or sa baba ng video na to. Or sa comment section, ilalagay ko dun yun, nakalagay program announcement. I-click nyo lang yon at makikita nyo yung specific link kung saan kayo pwede maka-avail na itong merch na ito.
And Pads, ah, meron lang isang question dito from Rodma. Sabi niya dito, "Good afternoon, Father Hans. Ano po ang dasal para mawala ang sumpa sa salita ng sinuman? At kung ito po ay nangyari, ano ang dasal para gumaling sila? Salamat po."
Number one, tatandaan natin, walang masamang dasal ang pinakinggan ng Diyos. Ha?
Hmm.
Kaya may sasabihin na may mga tao na, huwag mo ako inaaway, iba ako magsalita, nagkatotoo. Pag ako nagdasal, pag ako sinumbong kita sa Diyos, lagi mong tatanong, walang ang dasal ang pinakinggan ng Diyos.
<laughs> Oo.
Pag may nagkatotoo sa mga pangit, masamang sinabi mo sa kapwa mo, bahala ka, hindi Diyos ang nakinig dyan. Hindi Diyos ang nakinig dyan.
Oo.
So ano ang pinakamagandang dasal?
Hmm.
Labasan is una, prayer of healing and forgiveness. Ipagdasal mo yung taong nagsalita sa'yo ng masama.
Hmm.
Ipagdasal mo yung taong nag-isip sa'yo ng masama. At patawarin mo siya. Ah, makikita mo, healing will happen, no? Healing will happen when we start forgiving them. Healing will happen when we still believe, no?
Hmm.
No? So, yun ang pinakamagandang gawin natin sa mga taong nag-iisip, nagbabalak ng masama sa atin. Pray. Jesus said, pray for those who persecute you.
Hmm. Amen. Ang ganda nun, Pads. And Pads, uh, why you love being Catholic? Bakit mahal mo ang pagiging isang Katoliko mo?
Sapagkat mahal ko ang pagiging Katoliko, una, dahil mahal ko si Kristo at yung relihiyon na ito ng pagiging Katoliko ang nagturo sa akin kung sino si Kristong minamahal ko, sino si Kristong sinusundan ko, at sino si Kristong pinaglilingkuran ko.
Hmm. Amen. And Pads, baka meron kang gustong i-promote or meron kang mga coming projects, uh, activities, uh, sa ating mga ka-faith viewers na nanonood ngayon.
<laughs> Yeah, mga ka-faith viewers, maraming salamat po sa inyong pakikinig sa amin dito. Ako po ay nagpapa humihingi ng panalangin. Una, para sa nalalapit po na kapistahan ng Itim na Nazareno sa January nine.
Hmm.
Ipagdasal niyo kami dito sa Quiapo sa ginagawa nating paghahanda kasama ang mga kapulisan, ang local government officials, ang simbahan ng Archdiocese of Manila at ang iba't iba pang sumutulong sa atin.
Hmm.
Ipagdasal niyo po, pagdasal natin ang ligtas, maayos, at banal na pagdiriwang ng kapistahan ng Itim na Nazareno. At uh, yung pong uh, mga gawain natin dito po sa Quiapo, ang Quiapo po ay hindi lamang po simbahan ng mga deboto, kundi ito ay simbahan din ng mga taong naglilingkod kay Kristo. Kaya kung kayo man po ay meron ding, hindi lang ako mananawagan sa mga gusto magbigay, kundi Ako po ay nananawagan sa mga nangangailangan ng tulong.
Hmm.
No, ang simbahan ng Quiapo po, ang social service ng Quiapo Church ay nakahanda pong tumulong sa inyo sa abot ng aming makakaya. Kaya wag ho kayo mag-atubili. Ang mga pumupunta po dito sa Quiapo ay hindi lamang po mga dito sa Maynila. Meron tayong mga scholars ng mga indigenous people, na youth, no?
Wow, grabe.
Tayo po ay nag-iikot sa iba't ibang probinsya, nagdadala tayo ng, ng ayuda, hindi lang kapag may sakuna at pandemya at may kalamidad.
Hmm.
Kundi kaya nga sabi ko, tuwing may darating na biyaya, ang lagi ko ng tanong kay Lord, Lord, ano na naman ang gusto mong ipagawa sa amin? Lagi mong tatandaan yan.
Hmm.
No? Kapag may dumarating na biyaya, you are blessed because God wants you to become a blessing. And huwag kang matakot at madamot. Walang tinawag ang Diyos na pinabayaan niya. Kaya kayo po ay welcome dito sa Quiapo.
Hmm.
No? Mag-message lang po kayo sa amin. Dumalaw kayo dito kung kayo man po ay nangangailangan ng aming panalangin at pagtulong po. At tuloy-tuloy po tayong uh, magsikap, dumagdag sa pananampalataya at pag-asa ng ating kapwa.
Sobrang overflowing ang blessing diyan sa Quiapo, Pads. I'm sure na talagang nagre-reach out talaga kayo. Ah, galing 'no? I mean talagang buong Pili ah, Pilipinas ang operation niyo, Pads.
Hangga't maaari po, kung kakayanin po, nagpapadala tayo. Kung hindi man kami makapunta po doon, we can give yung mga nagdaan pong mga kalamidad din, nakapagbigay po tayo kahit papaano ng mga pinansyal na tulong din.
Hmm.
Uh, last time ho, nagpunta kami sa Cagayan, fifteen hours.
Hmm.
Ako'y nakasakay <laughs> sa, sa truck namin dito. So, papunta doon, nakahiga kami sa Dilata, pabalik, katabi namin longganisa.
<laughs>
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 Of course, napaka-generous din ng mga kababayan natin doon. Ano? Sometimes the poor people are the generous people.
Yeah, oo, oo, correct.
Kaya uh, ito pati na sa gitna ng kanilang mga pinagdadaanan ding pagsubok, hindi sila nakakalimot din na magandang loob.
Hmm, amen. Ah, ah, ngayon ko lang nalaman yan, Pads, na nag ah, tumatanggap kayo ng mga scholars na ano, may mga gano'n palang, ah hmm.
Yeah, meron tayo dito pong mga medical, may, may, we, we give medical assistance. Of course, naka, ano, hindi po yung ganun kalaki po, pero at least makatulong man lang po kami, makadagdag man lang po kami.
Oo.
Meron po tayo dito ano, may proseso po dito.
Ah, may ah.
I have my staff dito po sa social service. Meron din kaming schedule. Pwede ho kayong tumawag dito sa Quiapo Church and then magpa-connect na lang kayo dito sa social service office.
Galing. Hmm. Eh, Pads, kailan ka lalabas sa Batang Quiapo? <laughs>
Uh, pag nakalabas na sila lahat, <laughs> <laughs> Ako hindi na.
<laughs> Hindi, di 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 ba kayo ini-invite dun na kunyari mag si si Sin?
<laughs> Naku, hindi. Pero ang ano ha, talaga si si Coco was really a devotee of the Black Nazarene kahit before before pa bata siya.
Oo, nun pa yan, oo.
Sa Luneta lagi nag-guest yan, nag nag meron siyang ano, sharing.
Mm.
Nagpapatotoo yan doon. We have celebrities na mga deboto rin naman, uh, like him.
Oo. Oo. Paano niyo dini-deal yung mga manghuhula diyan sa gilid ng Quiapo, yung mga nagbu nagbebenta ng mga alam mo na, superstitious?
Meron din tayong mga ano rin yan, mga, ang, ang mga ang mga barangay at ang kapulisan, sila rin po ay kumilos na, ang, ang pagkakaalam ko po bago pa ako dumating dito, mas naging clear na yan eh, nabawasan na po yaan.
Hmm.
Pero I believe may may mga nagsasabi rin na meron-meron pa.
Hmm.
Pero ah, kami po dito sa Quiapo, pinapaalala pa rin, tuloy-tuloy po kami. Lalo na kami sa, ang hawak ko po na office dito ay formation. We also, bukod sa, meron kaming every Thursday morning, ay Thursday, yung feeding program ng Quiapo for the street dwellers.
Hmm. Hmm.
We reach now four hundred plus every Thursday morning.
Hmm.
Meron din po tayong, meron din tayong binibigay na serbisyo sa mga vendors dito.
Galing, mm.
Every first Tuesday, we have this what we call Tuesdays with Vendors.
Hmm.
Yan. So ito ay isang maikling catechism with them.
Ah.
We give them ayuda, at saka simple grocery, at saka food, no? At least nandun na ngayon yung aming mga paalala.
Hmm.
Kasama na dun yung katesismo, reminder, yung tipong pag nagmimisa na po, huwag nyo nang habulin yung magsisimba para lagyan nyo po ng ano, medalyon.
Hmm. <laughs> <laughs> Oo, ng kwintas.
Sinasabi yan.
<laughs> Tas di ka tatantanan nun.
Oh, nakakatuwa kasi napaka, ngayon, ngayon meron na kaming one hundred fifty.
<laughs>
one hundred fifty members ng vendors na uma-attend every first Tuesday morning.
Oh.
So, nandun pa rin yung katesismo ng simbahan.
Ang galing.
Nandun pa rin yung pagtuturo ng simbahan, of course, no?
Hmm.
Uh, may meron at meron pa rin siyempre na uh, limitasyon ng kakayanan din natin. Pero hindi naman ibig sabihin nga, hindi na tayo magtuturo sa kanila dahil hindi sila kagad nakakasunod, no? Tuloy-tuloy.
Maraming maraming salamat for your generosity, for your time at nagpaunlak ka dito sa napakagandang interview na 'to at I'm sure Pads na maraming ma-inspire sa mga shinare mo at patuloy ka naming ipagdadasal, Pads.
Sana. <laughs> Salamat. Oh yeah, I need I need your prayers po. Please pray for us, please. Pagdasal niyo po kaming mga pari, lalo na at sa lahat po ng mga naglilingkod sa simbahan, ipagdasal niyo po kami.
Mm.
Hindi namin ginagawang excuse ang aming kahinaan, ang aming limitasyon. Pero sa tulong po ng inyong mga panalangin at suporta, sisikapin po namin na magampanan namin na may katapatan at kabutihan ang pinagkakatiwalang gawain sa amin.
Amen.
At 'pag na-visit ako ng Quiapo, Pads, ah, kakatukin kita diyan.
Uh, yes, please.
<laughs>
Oo. At saka baka, baka pati sa kusina namin ng testimony, baka maibisita ka na rin, ha?
<laughs>
Kaya maghanda ka na lang iluluto mo. So ngayon pala sinasabi ko na, kahit anong mangyari, masarap yan.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Huwag ka magbiro ng ganyan, Pads. Oo, magugulat nanay ko, "Nagluluto ka ba?"
Diba?
<laughs>
<laughs> Diba? Salamat, salamat.
Thank you, Pads, sobrang inspiring at sobrang na-bless ako ngayong araw na 'to. And Pads, baka pwede kaming humingi ng closing prayer na blessing from you po.
Sure. Okay, okay, okay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Panginoong Jesus Nazareno, nagpapasalamat po kami sa iyo sa pamamagitan ng, ng bagay na ito, ng social media, uh, through this medium, Lord, uh, nabigyan mo pa rin kami ng magandang mensahe, na ipakita mo pa rin po sa amin, Panginoon, ang kabutihan ng iyong gawain sa simbahan sa tulong ng maraming mga tao na sa kabila ng kanilang kahinaan, sa kabila ng aming mga kapintasan, nagsisikap pa rin kami, Panginoon, na maging karapat-dapat sa iyong walang hanggang awa, pag-ibig, at kapayapaan.
Yes, Lord. Yes, Lord. Mm. Yes, Lord. Thank you, Lord.
Lord, maraming maraming salamat po. Though we are not worthy, full of humility, Lord, we thank you and we praise you.
Yes, Lord. Amen.
Salamat, Panginoon, at patuloy niyo po kaming gabayan. Patuloy naming itinataas sa iyo ang aming anumang abang makakayanan. Kung ito po ay makadaragdag sa ikabubuti, ikaliligtas ng aming kapwa. And Lord, please forgive us.
Yes, Lord.
Patawarin niyo po kami, Panginoon, sa mga pagkakataong naging kulang kami at sumobra kami.
Yes, Lord.
Panginoon, ikaw at ikaw lamang ang nakaalam at makapagbibigay ng sapat at dapat na biyaya at gantimpala para sa lahat ng aming sakripisyo at ginagawa. Be with us, Mama Mary. Stay with us, Mama Mary.
Yes, Lord. Pray for us.
Be our mother every day, Mama Mary. All this we ask in the name of Jesus, with the Holy Spirit, forever and ever. Amen.
Amen.
In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit.
Lord, Son, Holy
Amen.
Amen. Pagpalain ka pa lalo ni Lord at patuloy kaming, ah, magdadasal at susuporta sa lahat ng mga gagawin mo.
Thank you, thank you. Ako rin, I will pray for you, your family, of course, and all those who are uh, being blessed by your program, by this, by this thing. Maraming maraming salamat sa iyo. Continue to be blessed and never be afraid to become a blessing. Walang tinawag ang Diyos na pinabayaan.
Amen. Yes, Lord. Thank you po, Pads. Hope to see you in person po.
Salamat.
God bless po.
Yes, thank you. God bless you. God bless you.
Good night po.
Bye.
Gusto mo ba maging isang online missionary? I'm sure sobra ka na blessed at na-inspire dito sa vlog or interview na pinanood mo ngayong araw na to. Alam mo, bilang isang online missionary, hindi ka lang uh, basta dapat nag-like or nag-comment dito sa pinanood mo ngayon. Make sure na i-share mo to sa mga friends and relatives mo. Kasi naniniwala ako, di ba, na-bless ka naman dito, na-inspire ka dito sa anumang mga natutunan mo habang pinapanood mo to. Make sure na i-share mo to sa mga kakilala mo, uh, sa kamag-anak, kaibigan, or even sa strangers, sa newsfeed mo, sa Viber, sa Messenger, or et cetera. Dahil nagkaroon to ng impact sa buhay mo, dahil marami ka natutunan dito, so I'm sure na yung mga tao makakapanood nito ay magkakaroon din sila ng same blessing na naramdaman mo. We will spread the good news, itong inspiration na to sa maraming tao. So para maging isang online missionary ka mga ka-faith, marapat lang na i-share mo to, itong vlog na to or interview na pinanood mo ngayong araw na to. Okay, so thank you and God bless.